Oo, Caloocan, Manila. Pwede. Ayan ang price nila, Carmelo. Dito kayo magkape habang nagpapahugas kayo, nagkakape kayo ngayon. Ito yung mga kape nila, oh. Ayan. Ayan. Ayan, yung mga flavor, oh, hazelnut. Ano to? Ano yan? Kape yan?
Opo.
Ayan.
Syrup po yan, flavoring sa kape.
Mga cup syrup, mga ano, coffee syrup. Ayan.
Yung beans namin.
Oh, ito yung ano nila.
Gina-grind.
Talagang kapeng ano, gagrind. Ito yung pinaka ano nila, oh. Yan. 110, 145, 22 ounce. Ayan, dito sa Carmelo. Sa may, ano nga to?
Iluna.
Iluna Street, oh, Project 4. Ang labas mo, high top. Oh, ayan. Ayan. Dito lang yan, oh, madadaanan, Iluna. Habang nagpapakarwas kayo, nagkakape kayo rito. Carmelos, yan. Alright.